Halos apat na dekada na nagtrabaho sa showbiz si Jaclyn Jose bago siya pumanaw. Sa loob ng maraming taon na ito ay gumanap siya ng mga karakter sa mga pelikula at teleserye na hinding-hindi malilimutan at tumatak sa mga manonood. The Philippines Showbiz List presents Jaclyn Jose's Memorable Characters in T V and Movie. Mirna in Private Show. Nang pasukin ni Jaclyn ang showbiz, sinimulan niya ito sa paggawa ng mga sexy films at isa nga sa mga naunang pinagkatiwala sa kanyang proyekto ay ang pagbida niya sa nineteen eighty-five movie na Private Show na mula sa direksyon ni Chito Roño. Dito ay ginampanan niya ang karakter bilang si Mirna, isang babae na lumubog sa mababang bahagi ng lipunan bilang isang performer sa live sexy shows. Markado ang naturang karakter dahil ito ang nagpasimula sa karera ni Jaclyn bilang isang aktres sa pamamagitan ng pagkakuha niya ng kanyang kauna-unahang nominasyon sa FAMAS Awards. Maliban dito, ito din ang nagbigay sa kanya ng Star Awards for Movies para sa Best Actress. Lynette in White Slavery. Ang takbo ng karera ni Jaclyn ay nagdala sa kanya sa pagkikipagtulungan sa mga kilalang direktor tulad ni National Artist for Film Lino Brocka, kung saan siya naging lead star sa nineteen eighty-five adult film na White Slavery. Ang pagganap bilang isa sa mga babaeng karakter na si Lynette ay isa sa mga unang kagiliw-giliw na papel ni Jaclyn bilang isang aktres na agad na nagbigay sa kanya ng kanyang unang nominasyon sa Gawad Urian. Naibahagi noon ni Jaclyn na ilan ito sa kanyang mga paboritong proyekto at tinatanaw niyang isang malaking utang na loob kay Lino ang narating niya sa industriya. Letty in Takaw Tukso. Bagamat nagsimula bilang sexy actress, pinatunayan pa rin ni Jaclyn ang kanyang husay sa pag-arte sa pelikulang Takaw Tukso noong nineteen eighty-seven. Ginawang madali ni Jaclyn ang buong bagay bilang si Letty, ang babaeng niloko ng kanyang asawa na nakakuha sa simpatya ng mga manonood sa pagiging isang karakter sa kwento kung saan ang mga tao ay gumagawa ng paraan upang hanapin ang tukso. Markado ang kanyang pagganap rito dahil nasungkit niya ang kauna-unahang parangal na Best Actress mula sa Gawad Urian. Bukod dito, ang controversial film ay tumanggap ng anim na parangal at pitong nominasyon mula sa parehong award-giving body. Raquel in Olongapo, The Great American Dream. Ang nineteen eighty-seven movie na Olongapo, The Great American Dream ang isa sa mga pelikulang ipinagmamalaki ni Jaclyn mula kay Direk Chito Roño. Sinuong niya rito ang Amerasian na pinagmulan upang gampanan si Raquel na nagtatrabaho bilang hostess sa isang bar sa Olongapo na umaasang matutupad ang pangarap niya makapunta sa Amerika at makasama muli ang kanyang ama. Subalit natuklasan niyang maaaring hindi masyadong maganda ang kanyang kinabukasan doon. Inilabas ang pelikula ng unti-unting bawasan ang presensya ng Amerikano sa Timog Silangang Asya at pinayagan si Jaclyn na ipamalas ang kanyang pinakamahusay na katangian, isang matatag na determinasyon na pinagtibay ng mga elemento ng kahinaan.
Bambi in Macho Dancer. Agaw eksena sa obra na ito ni Lino Brocka si Jaclyn sa kanyang pagganap sa nineteen eighty-eight film bilang si Bambi, ang girlfriend ng titular male exotic dancer na uunawaan ni Jaclyn na ang mga lalaki ang bituin ng palabas. Ngunit bilang si Bambi, nagmarka ang kanyang mga pasabog na linyahan at aktingan dahil sa pinakitang husay sa pelikula, nasungkit ni Jaclyn ang panalong Best Supporting Actress mula sa Gawad Urian at Star Awards for Movies. Sa parehong kategorya, nakuha din niya ang nominasyon sa FAMAS Awards. Josie in Itanong Mo sa Buwan. Nabigyan ng pagkakataon si Jaclyn na gampanan ang papel ng femme fatale na si Josie sa kwentong tungkol sa mga pangyayari pagkatapos ng pagnanakaw sa isang bangko na nauwi sa maling direksyon. Sa di maintindihang pagganap ni Jaclyn, ang katotohanan ay laging mahirap makuha. Ang pelikulang Itanong Mo sa Buwan ay opisyal na kalahok sa Metro Manila Film Festival nineteen eighty-eight. Ito din ang pelikula kung saan unang nagtagpo sina Jaclyn at Mark Hill, ang ama ng kanyang anak na si Andi Eigenmann. Sa pelikulang ito, nakuha ni Jaclyn ang Best Actress nomination mula sa FAMAS. Samantalang nauwi naman niya ang panalo mula sa Gawad Urian at Star Awards for Movies bilang Best Supporting Actress. Neneng in the Flor Contemplacion Story. Kahit itinalaga si Jaclyn bilang supporting role sa nineteen ninety-five movie na The Flor Contemplacion Story, hindi naman makakalimutan ang pagganap rito ni Jaclyn bilang si Neneng, ang kabit ng asawa ni Flor. Ang pelikula ay pangunahing nagsasalaysay ng tunay na kwento ni Flor kasama ang superstar na si Nora Aunor. Hindi nagpahuli si Jaclyn sa aktingan na dahilan upang makuha niya ang maraming pagkilala at nominasyon, kabilang ang nominasyon sa FAMAS Best Supporting Actress at mga parangal bilang Best Supporting Actress mula sa Gawad Urian at Luna Awards. Lorena in Naglalayag. Sa pelikulang Naglalayag noong two thousand four, nakipagtagisan muli ng talento si Jaclyn kay Nora Aunor. Sa pagkakataong ito bilang magulang ng cab driver na may May December na may May December affair sa isang judge na ginampanan ni Nora Aunor na nagpapahirap sa kanilang dalawang mundo. Dito ay muli nang agaw ng eksena si Jaclyn. Tanging siya ang makapagpapalabas ng sigaw na tila parang tinatapyas ang puso. Tanging si Jaclyn din ang makapagbibigay ng ganoong sakit sa simpleng gawang pagbukas ng isang kabaong. Dito ay nakuha niya ang panalong Best Supporting Actress mula sa Luna Awards. Iyay in Patay na si Jesus. Mapa-serious drama man o comedy, bida man o support, laging nananaig ang galing ni Jaclyn. Imposibleng hindi siya maramdaman. Katunayan ang pagganap niya sa papel bilang Cebuanang si Iyay sa twenty sixteen dark comedy na Patay na si Jesus ay hindi din basta makakalimutan. Binigyang buhay ng kanyang karakter ang mga pagod na kababaihan sa Pilipinas sa lahat ng kanilang sugatan, malambot na karangalan at pinapalawak din ang kanyang di gaanong ginagamit na kakayahan sa komedya.
Rosa in Ma' Rosa. Ang husay ni Jaclyn ay binigyang pagkilala at nagmarka din sa international scene. Katunayan, nakuha niyang respeto ng lahat ng mga Pilipino na magwagi siyang Best Actress sa sixty-ninth Cannes Film Festival sa Cannes, France. Ito ay para sa kanyang pagganap bilang si Rosa sa twenty sixteen drama film ni Brillante Mendoza na Ma' Rosa. Gumawa ng kasaysayan ng tagumpay ni Jaclyn sa Cannes Film Festival dahil siya ang kauna-unahang Pilipino na pinagkalooban ng mataas na karangalan sa International Film Festival na tinuturing na prestihiyoso sa buong mundo. Para sa tagumpay na ito, kinilala siya ng National Commission for Culture and the Arts sa seremonya ng Ani ng Dangal noong twenty seventeen. Naniniwala si Jaclyn na ang eksenang umiiyak siya habang kumakain ng fishball ang nagpanalo sa kanya dahil ito ang tumatak ng husto sa isipan ng festival jurors. At sa pagpanaw ni Jaclyn, binigyang pugay ng Cannes Film Festival ang alaala niya sa pagsasabing, "Like many of her other roles, she illuminated this very beautiful portrait of a woman, embodied her with grace and humanity." Annie in Cedie, ang Munting Prinsipe. Isa naman sa hindi malilimutang karakter ni Jaclyn ang pagganap niya bilang si Annie Errol, ang mapagmahal na ina ng Munting Prinsipe na ginampanan naman ni Tom Taus sa classic film na Cedie, ang Munting Prinsipe noong nineteen ninety-six. Esther in Familia Zaragoza. Hindi nga lang sa big screen nagmarka ang mga karakter ni Jaclyn, kundi maging sa telebisyon. Napanood siya sa kanyang kauna-unahang T V project sa pamamagitan ng A B S C B N hit drama series sa Familia Zaragoza noong nineteen ninety-five. Dito ay ginampanan niya isa sa mga pangunahing karakter bilang si Esther Lagrimas. Magda in Mula sa Puso. Isa sa mga iconic role ni Jaclyn sa Philippine T V na talagang tumatak sa mga manonood magpahanggang ngayon ay sa classic primetime melodrama na Mula sa Puso na umere sa A B S C B N mula nineteen ninety-seven. Gayunpaman, stand out si Jaclyn sa serye para sa pagganap sa papel ni Magdalena Magda Trinidad na agad na nagpatanyag sa kanya bilang isang household name. Bukod sa pagkakamit ng malaking kasikatan, nakakuha rin si Jaclyn ng maraming nominasyon sa kategoryang Best Supporting Actress sa iba't ibang award-giving body sa telebisyon. Jail Chief Dolores Espinas in F P J's Batang Quiapo. Sa ikalawang season ng F P J's Batang Quiapo, sumali si Jaclyn sa ensemble cast. Makasaysayan ang kanyang pagbabalik sa A B S C B N matapos ng halos isang dekada ng gampanan niya ang papel bilang si Jail Chief Superintendent Brigadier General Dolores Espinas. Marami din siyang kahanga-hangang eksena rito kung saan ay pinakita niya ang dalawang aspeto ni Chief Espinas bilang isang malakas at matigas na pinuno ngunit may pusong mapagmahal. Sa isang nakaraang panayam, ipinahayag ni Jaclyn na ang pagiging bahagi ng serye ay personal na nagpaparamdam sa kanya na ang pagiging isang artista ay nagiging kumpleto na. At sa kanyang biglaang paglisan, naiwan niya ang isang hindi malilimutang karakter na tumatak sa bawat manonood.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!